Hi guys! Good afternoon. What time is it? It's 4:11.
Oh, lagi si Sir Rob.
Oh, si Rob dong oh. Napay bike dad. It's ano ba ngayon? Wednesday and umalis kaming tatlo. Patagbugas da. Ito ta to. Ah, sa pure, what man sa Pure Gold, no? So, paalis kami guys because I miss eating doon kina kuya. I asked Kuya Ken Pai kasi kahit na guys kung ano yung ulam nila, ano yung dinner nila tonight. They said, so tanghon or tanghon. Sabi ni Kuya, "How about yours?" Sabi ko, "Giniling." Siya, "Wanna eat here?" Ah, diretso din guys. <laughs> So, pupuntahan namin yung anak namin. Si Ken Pai, sina Ken Pai. Anyway, tapos na naman yung hala, hindi ako nakapag-log out. Tapos na yung shift ko. Pag uwi na lang mamaya. So, I'm with Daddy. With Daddy Usa. Hello. Itong batang to, siya lang mag-isa natutulog sa baba. Ikaw, gida. Nag-aircon ka, wa?
Oo.
Ah, ya, dili ka pwede mag-aircon kaya ikaw ra usa dito kiyan kaya mahal kayo.
Kurente.
Oh. Next time sa kadyo kas taas kay naa raming duha ditong papa ni taas para makatipid guys ba, kasi ang mahal kaya ng mga bilihin ngayon, lahat pa ng mga kuan. Nagtitipid kami guys kasi kami na lang ba yung tatlo. Tapos ano, kailangan may tipid-tipid pa rin ng mga moments. <coughs> Ah, nagbihis lang ako guys ng dress. Tapos si Daddy ganun din. Wala pa kaming mga ligo. <laughs> Nasa bahay lang naman guys eh. Wala namang ibang bisita. Walang ano, kami-kami lang. And I'm sure sina Kuya na miss din kami. Kahit na nagkita kami last week. Saan pa kami nun? Nangaon ta dad, no? Yeah, kumain kami dito lang gud sa Baklay, yung paborito naming kainan. Iba pa rin kasi guys yung kasama mo talaga yung tao everyday ba. So ayun. Ay, sige jud ko kalimot eh, magpalabada ko. I always forget to text him. Karon mag-text ko niya. On Friday guys, meron kaming pa-dinner si TDCX. Kasi I was appointed na maging part ng parang project yata to ni TDCX guys, Springboard. Springboard project. So we have to meet and greet. Doon kami sa Kubo. Kubo. Ano ba yun? Kubo Resto and Bar? Ano ba yun? Basta hindi ko alam. Nasa Central Block lang naman siya. So, after namin doon, baka dumaan na lang kami ni Daddy sa patay uli doon sa sister-in-law ni Aida.
Kasi yun yung championship. So yun ang magiging ganap namin this coming Friday. And then sa morning yan pala guys is ihahatid namin sina Ken Pai sa airport because they'll be leaving for Manila for their annual ano, parang summer outing yata yung ano nila, company nila. So pupunta na naman sila sa Manila. And then we will send them off and then babalik sila by Monday, God willing, para naman masundo naman namin sila. So yun ang ganap namin on Friday. So si Kian lang maiiwan. So lutuin lang na siya, Dad. Alam na siya papalita ka, wala na siya money. So lulutuan ni Daddy si Kian para meron siyang pagkain. Kawawa naman kasi to. Oh. Ikaw lang sa usa inig man Friday. Hoy. Ya, Dili whole day kay muuli man ka.
Whole day yun.
Kay hapon pa man ang dinner.
Oh.
<coughs> Muuli sa ka, lutuan nimo siya, lakaw tag mga alas 4:30. Kay 5:30 to ano man. And then anyway, antay ha. Papupuntahin na naman ni Kian yung mga friends niya. Si Clark. Hello, Clark. Sa apelidong Clark dong?
Zero.
Lucero. Oy, tingko sa kani siyang Paul Michael Lucero akong kauban. Ah, daghan man siyang mga Lucero, guys. So, yun ang magiging ano namin, guys, activities namin over these coming days. Yun na nga. So tomorrow, may work ako. Friday, may work din ako. Pero, although meron akong bagong team, guys, pero naka-nesting pa naman sila. So, hindi pa masyadong busy ang lola nyo. They will start being under me officially next month pa, mga second week of July. So, I still have time. Meron pa akong time. And then, by next week, siguro mga Monday na, kasi gagamitin ni na kuya pala tong sasakyan, 27, 28, and 29. Mag-ano sila, pupunta sila ng Medellin din. So, magpapa-enroll ako, magpapagupit kina daddy. Definitely magpapagupit this coming next Sunday na. And bibilan ko din si daddy ng polo para sa kasal and tingnan natin kung may ano pa sa pants. So, yun ang ganap namin for this week and next week, guys. Ayan. Guys, dumaan muna kami dito sa vegetable vendor. Kasi nagdala kami ng giniling, guys, pero wala kaming sangkap. So, dumaan kami sa Pure Gold. Ayan. Bili si Daddy ng sangkap.
Kasi may sotanghon naman doon. And then dyan, bumili siya ng sili at tsara. Ay, naara ko no. Pero wag, di bali na lang. Sabi ni Papay meron daw, pero bumili na rin si Daddy.
Ay, technician ugma.
We're here na, guys.
Ingon siya, na technician ugma.
Kina Kenpai. Andun siya.
Oh.
Pero alis sila, guys, kasi may kukunin silang shelves. And then, dala ni Daddy yung drill.
Wala na po ganiha.
Para ano, ilalagay na nila yung kanilang painting na pagkaganda-ganda. Asan yung ibutang, nak? Diri, diri, diri.
Ay, mas nindot.
Nak, mas nindot diri, Inday.
Nindot og shot ah.
Ah, aw.
Sa hagdan lang kay magtanaw TV ba gusto mo mga naong nila diri.
Mao gani.
<laughs> Ah, so dito pala. Sa hagdanan. Ewan ko kung saan. Basta yan. Ayan. So, masarap ang ulam namin today. Meron kaming sotanghon and meron kaming giniling. Giniling. <laughs> Good morning, guys. It's a rainy Thursday. Hindi ko pala na-close yung vlog ko kagabi, kahapon. So, ano ba yun? Isumpay na lang nako, guys, ba? Isasali ko na lang tong bagong clips ko today. Kasi dalawang clips lang yata yun, tatlong clips lang ba yun? And when I woke up, guys, namamaos ako, para akong feverish, hindi ko maintindihan. And sino ba naman ang hindi magiging feverish sa weather na to, oh? Kung ano ka init dati yung panahon, guys, April, May, March, April, May, siya naman ngayong kalamig-lamig. Ay, so I woke up at 6 kasi nga may work ako. Pero wala akong agents today kasi naka-RD sila. Dalawa lang naman sila, guys. Wala pa akong kilay. Eh, tinatamad talaga ako, guys. As in, masama talaga yung pakiramdam ko. Yung boss ko din, may fever siya. Mukhang absent siya today. Ay, tabingi kayo. Mukhang absent siya today kasi kagabi, pinakita niya sa amin yung ano niya, temperature, 39. And gamit ko na pala, guys, yung headset ko na wireless. Finally. It's good, it's good. Around 5 hours yung naglalas yung ano niya. Tapos, mga around 30 minutes siguro to 1 hour lang yung pag ano, charge. Ito kasi, iba yung charging nito. Tapos, kapag fully charged to, of course, automatic na charge din tong sa AirPods niya. But I like it. I like it kasi compared mo sa wire na ano guys, mas okay talaga to.
Yeah, so yan, nag-message na yung boss ko nga na nagbabody Malaysia. So, baka hindi siya makapasok. Okay lang din kasi wala namang masyadong ganap today. Pang meetings ko mamaya pang alauna. Tapos na rin ako sa CFT ko for the month. So, wala na rin akong gagawin. I'm just gonna be waiting for my new team. Although start today ng nesting nila guys, pero hindi pa kami masyadong ano niyan eh. Wala pa kaming masyadong involvement kapag nasa nesting pa. Officially, they'll be under me pa July. Yan. So, wala namang masyadong ano dito. Activities, walang mga emails na importante and all. So, baka bababa na ako guys kasi nagugutom na ako. And magva-vlog ako habang kumakain. Done eating. So, dinala ko na naman yung coffee ko dito guys. And chinarge ko muna yung aking headphones. Na-drop ko pala siya guys. Uy, I was so sad. Akala ko hindi ko na siya mafi-fix. Buti na lang na-fix ko pa. And ayun, china-charge ko muna siya. Kasi kahapon pa yan eh. Yeah, kahapon pa yan. Kahapon ko pa yan ginamit hanggang this morning. So, in other words, matagal yung ano niya, yung length of ano niya, usage. So, sa mga interesado, na-haul ko na yan sa Temu. Temu haul ko guys na video. Ang presyo din niya guys is around, wala pang 300. Yan. And, may bago pala akong purchase sa Temu. Kasi naalala nyo yung last vlog ko, meron akong, yun nga, yung headset ko, <laughs> pinarefund ko sa Temu guys. So, binalik nila sa akin yung amount na binayad ko, which is 200 something. And so, pagkabalik noon, nag-order agad ako ng ibang items, guys. Eh, may nagustuhan akong microphone. Ay, alala nyo, na, ano, nakikita nyo yan, guys, yung mga ibang vloggers na may mga microphone dito sa kanilang, ano, damit. So, yan, bumili ako ng isang pair. Hindi siya isang pair. Isang piece lang pala siya, guys. And then, yung sobra noon is binili ko rin ng, na may nagustuhan kasi ako, guys, na parang fluffy wallet ba yun? Wallet, it's a long wallet. Ay, hindi siya. Ano siya, medium wallet lang siya na fluffy. Papakita ko dyan yung picture, guys, ha, para maano, kung sakaling interesado lang naman kayo. Ang gaganda ng mga ano ha, in fairness sa Temu, magaganda naman. Kaso lang, ang dami. Yung parang kaya nga hindi ako nag-upload ng, nagda-download ng Shopee na ano guys, kasi ang nadadamihan ako sa mga <laughs> items.
Not that I'm complaining na masyadong marami kasi mas marami kang choices. Ang kaso nakakalula kasi pabalik-balik yung mga items nila, guys. Pag scroll up mo, scroll down, pabalik-balik lang yung mga ano na iba-iba lang yung mga presyo, mga ganun. So kailangan mo talagang mag-browse ka talaga ng mabuti so that you can get the real bargain for that item. So yun lang ang ano ko. Although again, I'm not discounting also that Shopee, Lazada are really good apps naman or online apps. Pero for now, dito muna ako sa Temu kasi nga meron akong hinihintay na delivery din. Darating siya next week. So mas excited ako doon sa microphone, guys. Kasi minsan, like ngayon, oh, ang ingay ng aircon, 'di ba? Andito kasi ako talaga sa tapat ng sa tabi lang ng aircon namin because kung dito na kasi ako makaupo, guys, dun sa bandang bintana, kasi dalawa tong bintana na to, ang tendency hindi siya nakakaabot yung lamig niya. So kailangan ko mag-move. And then yung vanity mirror ko din, nilagay ni Daddy yung mirror sa gitna din ng dalawang ano ba yon, window. So maganda talaga yung naging pwesto din ng aking vanity mirror. So gusto ko rin siya, guys. And nilipat ko na pala, guys, yung mga, as you can see there, kita nyo yan. Oh. Yung aking ilaw, nilagay ko na siya sa dulo para hindi siya maka-occupy ng space dito. Yan. Yan ang ginawa ko sa aking vanity table. And then, dalawa na yung ano ko, guys. Dalawa na pala yung lalagyan ko ng brushes. Kita nyo ba? O yan. Yung isa yung malaki. Ang dati pa yan sa akin, guys. Nakita ko yan sa baba dun sa shelves ni Kian. So kinuha ko, hinugasan ko. Tapos dyan ko nalilipat yung mga malalaki kong brushes. Dito, yung mga maliliit kong brushes. Ito yung pang eyeshadow and all. So, yun. So, balak ko nga, guys, bibili nga ako ng, ano ba yun? Bibili ako ng eyeshadow pag meron na akong extra budget. Pag wala, eh, pagtiyagaan ko na rin muna yun, guys. Kasi ano pa naman eh. Magagamit pa naman. So, how was your Thursday rainy morning, guys? Ako, Daddy always starts his day na mag-brewed coffee. Binigyan pala kami ni Papay ng brewed coffee. And kahapon, Nakapagdala ako guys ng ano, yung favorite ko, yogurt. Yogurt. Yogurt ba yan? <laughs> Yan. Marami kasing stock si Papay. Eh, gugora kasi sila sa Manila, di ba? So, maraming stock doon na ano, hindi makakain. So, sinabi niya sa akin, humingi lang ako ng dalawa actually. Sabi niya, "Ma, dalhin mo na lahat, bigyan mo lang ako ng dalawa." But of course, hindi ko naman yun uubusin in one sitting, guys, kasi matamis ba yun? Although yogurt is good for diabetics, guys, as what I've read. Pero hindi siya pwede na everydayhin mo. Yan. So, baka mamaya, yan yung magiging lunch ko. And then, yung tatlo, sa next week na naman yon. Yun ang plano ko, guys. Hindi ko talaga, ayoko talaga iabuso yung self ko, guys, na masobrahan ako ng sweets, ng sugar. Kasi nga, gusto ko pang mabuhay ng matagal. Kasi kagabi, guys, may mga nag-discussion kami ng aking pamilya kung ano yung magiging future namin, ano yung magiging plano ng mga anak ko, kung sakasakali na pagpalain sila ng Panginoon at saka kami din, ano yung mangyayari sa amin, ano yung mga plano namin, ano yung mga i-invest namin, yung mga ganong bagay, guys. And nafe-feel ko na talaga, guys, ang maturity level ng anak ko. Kasi nga, he's not only thinking of himself, but he's also including us. And for that, I'm truly grateful to my son. And nagpapasalamat din ako sa Panginoon, guys, dahil binigyan niya ako ng anak na marunong talagang, alam mo yon, marunong mag-alala sa kanyang mga magulang kahit na may asawa na siya. And yun, pinag-usapan nga din namin si Kian, kung ano na mangyayari kay Kian, should we pass now, kung wala na kami dito sa mundo. And they offered na sila na daw yung bahala kay Kian. So, kampante ako, guys, na kung ano mang mangyari sa akin or kay Daddy, at least meron kaming masasandalan for Kian. Especially for Kian, kasi ang layo kasi ng agwat ng gap ng age nila, guys. Ni Kuya, I think 18 years old. 18 years ang gap nila. Kuya was 18 years old when I had Kian. And then Ninya was 14. So, between Kuya and Ninya, mas malapit-lapit si Ninya. Pero since nga, yan nga, wala na si Ninya sa poder namin, hindi na rin namin siya nakakausap. So, si Kuya na lang talaga at si Papay. So, I'm thankful yun talaga, guys, as in, na meron pa rin akong mga anak na ano. So, yun ang advantage, guys, kung marami, marami kang anak. Like, hindi lang isa. Kasi yung kung isa lang, guys, tapos magka-diferensya kayo, my God, hindi ko ma-imagine na kung anong gagawin ko kung isa lang yung anak ko, tapos hindi pa kami magkasundo. Di ba?
So, mas mainam talaga guys na marami kang anak. Yun lang din kung makaka-afford ka. I'm not saying na mag-anak ka na mag-anak. <laughs> Kung hindi mo naman kaya, wag, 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 wag. Mag-anak ka lang kung ano lang yung kaya mo financially, emotionally, physically, lahat, lahat ng li. Yun. Yun lang mapapayo ko sa mga bagong mag-asawa or mag-aasawa pa lang, yung magpaplano ng magpamilya. So, isipin mo talaga ng mabuti ng ilang beses kung kaya mo na bang mag-anak. Ano na ba yung mga isasakripisyo mo na mga finances mo, mga bisyo mo, mga hobbies mo, once you decided na magkaanak. Yun lang guys. Kunin ko lang yung tissue kasi parang sinisipon ako. And naka-order na pala si Papay ng aking swivel chair. So darating yun guys this week. Eh, so pasensya. Darating yun this week. I chose white. I chose white, white yung kulay. Tapos itong chair ko to, kung to, ibibigay ko na to kay Kian. So sa akin na yung bago. Anyway, by next month, I'm sure mabibisi na yung anak ko sa school niya. So, hindi na yan masyadong mag-aano. Hindi na yan masyadong mag-computer. Kung magko-computer man, kung may assignments na lang. Kasi the way I look at the curriculum of Saints ko, medyo ano sila guys, strict. And medyo mas gusto nila nakatutok talaga. To think wala silang textbooks. Wala. Mga ano lang sa kanila guys, pamphlets. Or parang ano ba yun? Modules. Yan. Yun lang yung ibibigay nila sa mga anak namin. As to the price, parang ano lang yata, wala pang 2,000. Yeah, so I think they're much more into parang yung sa ano talaga, discussion talaga sa classroom and then assignments. Yun ang nakikita ko na trend ng Saints ko. Pero hindi ko pa alam guys ha. Yun lang nabibase ko sa mga feedback ng mga estudyante doon. Sarap talaga ng brewed coffee kaysa sa Nescafe. Yung Nescafe kasi guys na black, yun lang iniinom ko eh, walang sugar. Masarap naman siya pero masyado siyang mapait. Ito kasing brewed coffee guys, bigay pala to yung brewed coffee kina Kenpai again. Thank you again, Inday. Itong brewed coffee kasi guys, not only that <laughs> Ano ba yan? Not only that it brings goodness sa iyong skin. Nakakaganda daw to ng skin, yung brewed coffee. But it stimulates your adrenaline. Yung parang, yun nga, hindi ka aantukin, di ba? Isa na yun kasi meron naman talaga tong caffeine. Pero ang the good thing about it, kasi nag-review ako ba guys ba, ano ba yung kagandahan? Ano ba yung difference ng brewed coffee compared mo sa yung mga, yun nga, yung mga Nescafe na black coffee, ganun. So, yung mga Nescafe, mga ganun guys, masyado talaga siyang matapang. Whereas, itong brewed coffee is subtle. Medyo subtle siya guys. So, masarap siya, masarap yung lasa din niya. Kaya mas mahal siya. <laughs> Di ba? Kung ano yung mas mahal, yun yung mas masarap. So, baka, by next month pala, sa kasal ni Gian. Uy, by the way, birthday ni Gian today, June 20. Hello, Inday Gian. Happy, happy birthday, Day. I know it's your birthday today and I know you're so happy because your fiancé has finally arrived. Dumating yung fiancé niya, guys, last Sunday. Sinundo niya sa airport and alam ko, her heart is so full because iba din naman talaga guys ang feeling kapag ikakasal ka na, di ba? So, birthday pa niya ngayon, o di ba, Inday? So, to Gian, happy birthday. Enjoy your day and I pray that all your heart's desires, Yuday, will come true. Lalo na ngayon na ikakasal ka na, mga 2 weeks from now or 3 weeks from now pa. Ano, kailan ba yun? 2 weeks from now kasi next week is almost end of the month. Yeah, so 2 weeks na lang guys. Sus, magpapacolor na pala ako ng buhok. <laughs> Kasi, ano na, kumusta na yung buhok ko dito? Diyos mio, Marimar. So, yun lang guys. Yun lang pala. Happy birthday ni Gian. And then, I wish her well talaga. So, kung as to may handa ba, hindi ko alam guys. Wala naman eh. Andito lang naman kami sa bahay din. But, I hope that she really is quite happy today na birthday niya, June 20. Alright. So, masyado na naman itong mahaba guys. And isasali ko pa yung kahapon. So, I might as well end my vlog kasi wala na naman akong gagawin this afternoon. Kundi manunood lang naman ako ng Bridgerton, which I'm already on season 3, episode 4. So, tatapusin ko talaga itong Bridgerton, guys. And pagkatapos nun, I will watch Charlotte. Yung ano ba to? Parang yung queen nila. Yan, gusto ko rin siyang panoorin. Alright? So, I'll see you guys again on my next vlog, people. God bless everyone. Enjoy your day. And sana isuportahan nyo pa rin parati ang aking channel, guys. MJ Castellano Vlogs. Babush!